Unti-unti ko na nga palang napapapogi yung nabili kong napabayaan na Honda XRM.
Med.
Medyo napagastos lang pero sulit din naman yung naging resulta. Day 5 na nga pala to ng pagbubuo ko dito kay Lolo XR. At ang plano ko sana ngayong araw, makapag-umpisa na ako magkabit ng mga kaha.
Ar. Dahil.
Dahil alam kong maraming nag-aantay nito, kaya syempre sisikapin kong matapos to ngayong araw. At may mga nagtatanong nga pala sa akin kung anong year model daw tong binubuo kong XRM.
At.
Year 2008 model nga pala to, kaya kung susumahin mo, nasa 16 na taong gulang na to.
Year. Pero.
Pero kahit medyo may edad na tong motor na to, magugulat ka dahil naka-stock block at saka stock head pa rin to, all stock pa rin yung makina.
Ma.
Alaga daw kasi talaga sa motor yung unang may-ari nito, kaya okay pa rin naman yung makina niya. Kaya hindi na rin ako nagtataka kung bakit legendary yung tawag nila rito dati sa motor na to. Dahil kung usapang patibayan lang ng makina, lalo kung all stock, siguradong hindi ka mabibitin dito.
Dahil kung.
Kaya noong nagsimula ako mag-project bike, ang sabi ko, hindi pwedeng mawala to sa listahan ko, magkakaroon ako nito. Pero mamaya na ulit ako magkukwento, balik muna tayo dito sa ginagawa natin.
Nag.
Stock up na kasi susian nito sa compartment, hindi na nakakapagtaka dahil nga medyo may edad na tong motor na to. At nang binuksan ko nga pala yung loob ng susian nito, nakita ko puro kalawang na, positive, kaya pala nag-stock up.
At.
Kaya syempre ginamitan ko na agad yan ng lubricant para medyo matunaw kahit papano yung mga kalawang.
Kaya.
Pati yung salpakan ng susi, inisprayan ko rin yung loob.
Pati.
May mga nabibili naman na aftermarket parts nito, kaya lang nakapanghinayang, genuine pa kasi itong susian na to.
May. Kaya.
Kaya nung nalinis ko na lahat, ibabalik ko na rin. Ang una ko nga palang nilagay yung stopper na spring. Bale yan nga pala yung pumipitik para bumalik sa tamang position yung susian.
Bali.
At nang nalagay ko na nga pala yung spring, sinunod ko naman nilagay ay yung washer.
At.
At yung pinakahuli naman ay yung circlip lock.
At. Gumamit.
Gumamit nga pala ako ng pliers para maisagad ko sa dulo. Sinigurado ko lang na maayos yung pagkakabit ko. At nang naikabit ko na nga pala lahat, syempre moment of truth, isasalpa ko na ulit yan dito para may testing natin kung gumagana na ba.
Medyo.
Medyo mahirap din kasi kapag walang lock yung compartment, hindi safe yung mga gamit mo sa loob. Kaya nung nailagay ko na nga pala tong lock, kinuha ko nga pala yung luma kong upuan para matesting ko lang kung gumagana na ba.
Kaya.
At buti na lang nakisama to kahit papano, hindi na natin kailangan gumastos para sa susian.
So ayun nga pala, medyo dodoble trabaho lang tayo dahil yung susian pala nito, yung tornilyoan niya nandito sa loob. So kailangan uli natin baklasin to. So kanina kasi yung plano ko kasi sana rito, papalitan ko na ng bagong susian kasi yung susian dito sa compartment, stock up na, buti nagawa natin ng paraan. Kaya yun, ikakabit ko ulit itong luma. Alright, tara!
At dahil hindi ko ganun kakabisado to XRM 125, ito na nga ba yung sabi sa hula, doble trabaho na naman. Yung tornilyo kasi ng susian nito, lahat nasa loob, kaya kailangan kong baklasin to mga kinabit ko kanina.
Yung
Minsan talaga, hindi mo maiiwasan yung ganitong senaryo, lalo pag first time mo lang mahawakan yung unit.
kagaya
Kaya nga nung sabi ng nakakarami, wala namang pinanganak na marunong na.
lahat
Lahat nadadaan sa experience, tsaka sa pag-aaral. Kaya kahit matrabaho, okay lang.
kaya
Sabi nga nila, learn from your mistake. Hindi na ako nagpatumagal Tumpik-tumpik pa, ikinabit ko na nga pala yung susi kanina.
kaya
Tapos tamang balik na lang uli ng mga binaklas kong pyesa. Ito talaga isa sa nagustuhan ko sa content na ginagawa ko ngayon, yung may natututunan akong bago.
Ito. Tapos.
Tapos nakakapagbigay pa ako ng konting idea sa mga nanonood dito, dun pa lang panalo na talaga. At kahapon nga pala, nirepaint ko nga pala tong gas tank, medyo kalawangin na kasi to.
At.
Buti na lang natuyo na rin agad, kaya isinalpa ko na rin ngayon. Bale, may apat na tornilyuhan nga lang pala to, yan lang yung ilalagay ko para mapix na natin to rito.
Ban.
At dahil sa sobrang init nga pala kanina, grabe rin sa tagaktak yung pawis ko.
At. Tap.
Tapos sasabayan pa na biglaan na lang nawawala yung tools, tamang hanap tuloy ako. Sa dami kasi minsan ng mga piyesang dapat ikabit, minsan nagkakagulo-gulo. Yung tipong kagagamit mo lang kanina ng T-wrench, tapos nung gagamitin mo uli, bigla na lang nawawala. At inilagay ko na nga pala yung hose ng gas tank dito sa gilid ng compartment.
At.
Bale may clip nga pala na nakalagay dito sa gilid.
Naubos.
Ubos ko na nga pala yung laman na gas niyan, kaya bibilihan ko na lang to kapag papa-starting ko na. At bago nga pala magkalimutan, lalagyan ko na nga pala ng mga tornilyo tong handlebar.
At.
Medyo nagtagal kasi ako sa paghahanap ng tornilyo nito, naligaw kasi.
Mer.
Kung ikukumpara mo kasi sa scooter, di hamak talaga na napakaraming tornilyo ng decambio.
Kung.
Kaya kapag hindi mo talaga ganun kakabisado yung unit, mas maganda talaga na picture mo talaga maigi bago mo baklasin lahat.
Kaya.
Pero medyo madali naman kapain kapag medyo naliligaw ka na.
Pero.
Ang problema lang, kukonsumo kasi yun ng oras. At ikakabit ko na nga pala yung rear fender, medyo masakit lang sa mata tong mga lumang pyesang nakakabit.
At.
Hanggang ngayon kasi hindi pa dumadating yung ikakabit ko ritong shock tsaka yung rim set.
Hanggang. Kaya.
Kaya no choice pa rin tayo ngayon for today's video, tis-tis muna sa mga kalawangin parts. Hindi ko kasi maitatayo tong motor kung walang nakakabit na shock tsaka gulong.
Hindi ko. At nilag.
Nilagyan ko na nga pala ng tornilyo tong rear fender, halos wala na kasi akong gagalawin dito sa may bandang likuran. Ang problema ko lang, medyo hindi ko kasi maigpitan yung tornilyoan dito sa ilalim, kailangan ko magbaklas ng gulong.
Ang.
Pero dahil hindi pa nga nakakabit yung brake panel nito, napakadali lang naman tanggalin ng gulong kaya hindi masyado magiging big deal.
Pero.
Kaya nung nahigpitan ko na yung tornilyoan dito sa rear fender sa ilalim, binalik ko na rin agad yung gulong.
Kaya.
At ito na nga, after 5 years in the making, sa wakas makakapagsimula na rin ako makapagkabit ng kaha.
At
Sa paghahanap nga pala ng buong pairings nito, medyo sumakit yung ulo ko, halos isang linggo ako naghahanap.
sa. But.
Buti na lang may nag-iisa akong seller na nakita na kompleto yung buong kaha. Sa mga nagtatanong nga pala sa akin kung kanino ako nakabili, kay Johan Moto nga pala. At yung karburador niya nga pala, ikakabit ko na rin dahil plano ko na rin ikabit yung airbox.
At.
At dahil kakabukas nga lang pala nung karburador nito nung pinaandar namin, kaya hindi ko na ulit nilinis. Suwabe na rin naman yung pagkakatono nito kaya hindi ko na pinakialaman, ikinabit ko na lang. Dahil all stock lang naman yung makina nito, mas maigi tong stock carb lang.
At dahil.
Kaya para mailagay ko to, hinigpitan ko na rin yung dalawang tornilyuhan dito sa manifold papunta sa carb.
Kaya.
At yung lumang airbox nga lang pala yung gagamitin ko, maayos pa naman to, nilinisan ko lang maigi.
At.
Binilihan ko na lang ng bagong air filter para kahit papano malinis na hangin yung malanghap ng carb. May mga tornilyuhan nga pala ako nilagay dito para hindi to naka-open, para hindi pasukin ng tubig. At nang nahigpitan ko na nga pala yung airbox, isinabit ko na yan dito. Bale meron lang yan tagisan tornilyuhan dito sa magkabilaang gilid. Yan lang yung hinigpitan ko para hindi to kakalog-kalog lalo kapag tumatakbo na tayo.
Yan.
At pati nga pala yung clamp ng carb papunta sa airbox, hinigpitan ko rin maigi.
At.
Dumating na nga Rin pala yung bagong kicker na gagamitin ko rito. Bali yung luma kasi, iba na yung kulay, tapos medyo makalawang na. Iba lang yung itsura nito sa stock, pero sa performance, parehas din naman. Pero sa itsura, medyo mas maganda yung dating nito, parang kagaya ng kicker ng Sniper 135.
Pero bag
Kaya ako nga palang pinukpok ng martilyo para pumasok dun sa mga ngipin. Pero sinentro ko muna maigi yan, baka kasi sablay yung pasok sa ngipin, pwede kasing mabungi yun.
pen at
Syempre nung napasok ko na nga palang maigi, moment of truth, testing ko muna kung kumakagat, buti okay naman.
at
Dumating na nga rin pala yung taillight na gagamitin natin dito, pero bago yan, i-unbox ko muna.
bab
Babasagin kasi to, kaya kailangan may unboxing video para kung sakaling may damage, pwede nating maisole o mapapalitan.
pwede
Kaya nung okay na, ano pang ginagawa natin?
kaya
Syempre ikakabit ko na rin yan para matesting natin. Nung nabili ko nga pala to si Project XR, wala nga pala tong taillight, kaya siguradong maninibago siya rito, maliwanag na kasi yung gabi niya.
at
Dahil kanina nga pala, hindi ko tinuloy yung pagkakabit ng kaha dito sa gilid, ngayon ko nga pala to itutuloy. Sinusubukan ko kasing matapos ko na yung pagkakabit ng kaha, kaya lang talagang hinapon na. Hindi pa talaga kayang tapusin ngayon, pagpasensyaan nyo na, pero bukas itutuloy natin to.
hindi
Kaya ang ginawa ko muna, isinabit ko muna to dito para lang makita natin kung ano yung magiging itsura.
kaya
Pero bukas sigurado na to, lahat ng kaha nito may kakabit ko na, pwera lang sa mga piyesang di pa dumadating.
So yun, ito na nga pala yung mga parts na nailagay natin ngayong araw. So nakapag-umpisa na tayo maglagay ng kaha. Kaya lang, hindi ko pa ito napipix kasi magdodoble trabaho tayo. Kaya nilagay ko lang muna para makita natin kung ano yung magiging itsura. Kasi wala pa rin yung order natin na rim set. Pero yung gulong nandito na, kaya hindi pa natin to kinakabit, hindi pa natin to tinutornilyo para isang trabaho na lang tayo. Baka kasi magasgasan, sayang. Pati yung order natin na shock, ayan, hindi pa rin dumadating. Kaya itong kalawangin pa rin yung nilagay natin. Pero dito sa may bandang harap, almost kompleto na naman tayo ng pyesa dito. Kagaya ng mga headlight lens, mga signal light, tapos yung gauge, halos kompleto na yan. Pero saka hindi natin naikabit kasi kapos na tayo sa araw. So bukas susubukan natin na mailagay ito para kahit papaano makita na natin yung final looks dito sa may bandang harap. Kaya kita-kits sa susunod na episode. Yan lang, ride safe, alright.